For today's video, gagawa ko ng sarili kong version na pandesal. Ang ating ingredients ay 1 cup na milk. Pwede ka rin gumawa ng pwedeng fresh milk, pwede rin evap. And 2 spoon na baking powder. 2 teaspoon na baking powder. Siyempre, lagyan na natin ng powder milk para medyo malasa siya. 2 tablespoon na powder milk. And lagyan na rin natin ng sugar. 2 teaspoon na sugar. Tapos guys, ilagay natin ang ating 1 egg. Yan guys, mix na natin. Yan guys, lagay natin ang ating 2 cup na flour or harina. Yan guys, sinaluan ko siya ng oatmeal, konting oatmeal. Yan. Siyempre maglagay tayong konting salt para balance yung lasa. Konti lang, para masyado baka sobrang alat na. Guys. Ano siya ng butter. O yan guys, atin ang kumot-kumot. <laughs> O guys, ato na siyang ilabay-labay para mulastik na ang atong harina, para humok siya unya pagkato ng luto ng atong pandesal. Mana siya guys, butangan na nato siya gamay oil para dili siya magdikit unya sa pag-slice kung magluto na ta. Manutubo ang akong pala siya.
Yan na siya guys, at iluto lang natin siya sa kawali. Ayan. At kailangan lang na mahina na apoy, siguro mga 30 minutes, pero nasobraan ko sa apoy kaya ang iba ay nasunog.